Hello po, ako si Jon, 13 years kidney transplant. May gusto lang po ako sabihin sa inyo regarding sa medical assistance. Uunahan ko na po kayo, hindi po ako nagrereklamo. Gusto ko lang po talaga maglabas ng sama ng loob. Gusto ko lang po talagang ma-share sa inyo to, yung naging experience ko. Ewan ko kung iba eh na-experience nyo din to regarding sa medical assistance. Nagpasa kasi ako noon nung March 2023 sa Office of the President sa may Malacanang. Tapos, smooth lang. Nagsubmit ako ng mga dokumento, kinumpleto ko, meron pa nga akong kulang doon. Talagang bumalik pa ako sa NKTI para maikumpleto ko. Then sa mismong araw na yon, eh naayos na yung dokumento ko. Na-process na March 2023. Tapos, nag-follow up ako ng June. Dapat nga May, nagpa-follow up na ako kasi March ako nagpasa. March, April, May, June, nagpasa ako. Ay, nag-follow up ako, pumunta ako mismo sa office doon, sa Office of the President. Tapos, sabi sa akin, for approval na daw. For approval or for evaluation? March, April, May, June, 4 months. March, April, May, June, 3 months. For approval na yata or for processing, ganon. Okay lang. Balik kaya binigyan ng contact number para daw hindi na ako pumunta doon, para hindi na ako personal na mag-follow up sa kanila. Binigyan ng contact number. In-upload ko pa nga yun para makita nyo, di ba? Tapos, nag-follow up ako na July through phone. Sabi, "Sir, malapit na po to, i-evaluate na lang po." Ayan, ganyan, evaluate na lang. Yung evaluate, basta dahil sinasabi through phone, okay. Okay naman. Sige, okay lang. Tumawag ako na July ulit. Last week ng July, tumawag ako. "Sir, ano po, for evaluation na po. Bali, malapit na po to. Bali, inaasikaso na po namin. Susunod na po kayo. Ganyan, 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 ganyan. So, excited ako. Syempre, excited ako. Okay na eh, okay na eh, okay na eh. Diba? Tapos, tumawag ulit ako ng August. Same din yung nakausap ko. Same din yung sinabi na, "Sir, for approval na po, pipirmahan na lang po. Okay na po. Pipirmahan na lang po yung dokumento nyo, ganyan, ganyan. Sabi ko, "Miss, nakailang tawag na po ako, ma'am. Nakailang tawag na po ako, ganyan, ganyan." "Eh, sir, ano na po, malapit na po to. Konting intay na lang po." Ganyan, ganyan, intay, intay, intay. March, April, May, June, July, oh, September, 6 months na, 6 months. Tumawag ako ng isang araw. Pagtawag ko, sabi sa akin, "Sir, kasi po, ano, wala po ba nagsasabi sa inyo na yung ano nyo po, yung mga dokumento nyo, eh, expired na po? Kasi po, di ba, ang dokumento lang po, eh, 3 months lang po. Eh, sa inyo po kasi, lagpas na po, 6 months na po yung dokumento nyo, ganyan, ganyan, 6 months na daw."
Sabi ko, ma'am, wala po nagsasabi sa akin, tsaka kayo po palagi nakakausap ko. Ganyan, kasi tanda ko naman yung boses nila eh. Ano ganun. Sir, expired na po kasi, tsaka po baka po may malaman po kayo kung saan pa pwedeng magpa-quotation. Kasi po sa Globo, wala na. Kasi ang original quotation ko is Globo. Tapos, kailangan pa nila ng bagong quotation para sa iba namang pharmaceutical company, ganyan. Hanap daw ako ng quotation, mag-submit daw ako ng mga bagong mga dokumento. Doon ako nainis eh. Doon ako nainis. Alam niyo kung bakit? Kasi bigla kang babanatan na, sir, alam niyo po ba, expired na po yung mga dokumento niyo po. So, bali, wala na po ba kayo dyan mga reseta, mga abstract, tapos quotation, ganyan. Binigyan niya pa ako ng mga tatlong quotation ng pharmaceutical company para punta ako raw, para kontakin ko daw isa-isa, para manghingi daw ng quotation. Then pag meron na daw, isubmit ko daw ulit sa kanila. Sabi ko, ma'am, yung pinasa ko po yan, bago lang po lahat yan, wala pa pong 3 months. Tapos ngayon po, eh, sasabihan niyo ako na expired na po yung mga dokumento ko. Tapos kailangan ko pang mag-ano ng mga bago pang mga requirements. Sabi ko, ma'am, para naman pong dinidelay niyo po. Hindi, sabi ko, pasensya po sa word ko na parang ayaw niyo po magbigay ng guarantee letter. Parang ayaw niyo po magbigay ng medical assistance. Kasi po, ma'am, simula March po, nagpasa ako, nag-follow po ako sa inyo ng June, July, August. Ay, sir, July lang po kayo nag-follow up sa akin. Ayun nga po, July. Eh, pumunta po ako ng June yan. Eh, sir, hindi po counted yun. Ganun. Sabi ko, ma'am, pasensya na po sa word, pero parang ayaw niyo po magbigay ng medical assistance. Sabi ko, magalang pa ako, syempre gusto ko naman din kausapin sila ng ayos, eh, di ba? Actually, hindi ako galit sa tao. Hindi ako galit sa mga empleyado doon. Alam niyo kung saan ako galit? Sa proseso, di ba? Kasi yung mga ibang tao, doon nagagalit sa tao. Pero ako, nagagalit ako hindi sa mismong empleyado, kundi sa proseso kung paano ginagawa nila. Kasi sasabihan ka ng ganun, tapos back to zero ka ulit. Sasubmit ka ng mga bagong abstract, quotation, ganyan, ganyan. Tapos, pupunta ay mag-i-email ka pa sa mga pharmaceutical company na binigay nila. Magsasubmit ka pa. 'Di ba? Sobrang abala at sobrang madedelay pa talaga. Simulan na upo yung president natin, hindi pa ako nakakahingi ng guarantee letter. Hindi pa ako nakakahingi ng medical assistance. Nag-try lang ako ng March 2023. Tapos ito na September, hindi, ni isang beses hindi pa ako nagkakaroon ng medical assistance. Na sa sobrang sama ng loob ko, talagang napasabi talaga ako na, ma'am, parang ayaw magbigay ng medical assistance, parang dinidelay nyo po. Meron po ba talagang medical assistance ang presidente o wala?
Meron daw sila nakukuha, ganun, ganun. Sabi ko, ma'am, sobrang tagal na po kasi. March, April, May, June, 6 months na po, magsa 7 months na po. Tapos basta maipasa ko pa yan, sigurado ko tatagal pa po yan. Parang next year nyo pa po kami bibigyan. Di ba? Ngayon, binigyan niya sa akin yung mga kailangan. Oo lang ako ng oo. Hindi ko alam kung itutuloy ko pa ba ba? Kasi tapos magkano lang ibibigay nila? 10,000? For 6 months, 10,000 lang ibibigay nila. Oo, ulitin ko, humihingi tayong tulong sa kanila. Nasisiputan ako. Pero, hindi ibig sabihin nun, eh may utang na loob tayo sa kanila. Wala ho tayong utang na loob sa kanila. Una-una sa lahat, nakaupo sila dyan. Taxes natin yung binabayad dyan. Taxes natin nagpapasahod dyan. Taxes din yung mga binibigay sa atin na gamot. Diba? Kaya, lagi ko sinasabi na ang gamot, huwag natin para magmamakaawa tayo sa kanila. Huwag tayong magmamakaawa. Kasi, atin din yan, para sa atin din yan. Pero ang hinihiling ko sa inyo, magkaroon kayo ng respeto sa mga empleyado ng gobyerno. Irespeto nyo sila, gumalang kayo. Kung sumasama na yung loob nyo, gawa kayo ng concern letter. Tulad ko, ginawa ko. Talagang kinausap ko siya, ma'am, pwede ba akong pumunta sa opisina nyo? Para at least malabas ko yung sama ng loob ko. Kasi talagang, ang hirap po sa amin na isang kidney transplant, eh paano na yung mga dialysis patients? Paano na yung mga cancer patients? Nahirap na hirap, tapos papabalik-balikin nyo pa, patawag-tawagin nyo pa. Paano na yung matatanda na hindi alam ang gagawin? Di ba? Ako, kidney transplant ako, bata pa ako. Nahihirapan na, paano pa yung iba, di ba? Ayun lang, na pasensya na kung na-share ko sa inyo. Ulitin ko po, hindi po ako nagre-reklamo. Hindi po ako galit sa tao. Sa proseso po ako nagagalit. Sa proseso po, yung hindi ko matanggap. Na ang hirap kumuha ng medical assistance sa Office of the President. Hindi ko alam kung nakakakuha na kayo. Ako kasi hindi pa ako nakakakuha talaga. Simulan na po siya. Ngayon, hindi ko alam kung itutuloy ko pa. 'Di ba? Pagka parang nasasayangan na ako sa oras, hintay ako ng hintay, wala pala akong hinihintay. Kaya ako gumawa ng video na ganito para at least ma-share ko rin sa inyo yung experience ko. Kasi hindi ko alam kung meron ba talagang medical assistance. Kasi kung meron, ba't ang tagal? Diba? Sana naiintindihan nyo ako. Alam ko maraming magagalit sa akin dyan na reklamo ako ng reklamo. Hindi po. Never po ako nagreklamo. Kung napapanood nyo po yung mga videos ko, wala po akong reklamo doon. Ang gusto ko lang po eh yung maayos yung proseso. Ang gusto ko lang po eh yung maibigay kung ano po yung dapat sa amin, di ba? Again po, hindi po ako galit sa tao, hindi po ako galit sa empleyado. Na, kasi po, ang magulang ko ay government employee din, ex-government employee. Ang kinakainisan ko lang po ay yung proseso.
Again, bago matapos tong video na to, may iiwan lang po ako sa inyo. Hindi ko alam kung tama ba to. Hindi ko alam kung okay ba to. Iiwanan ko sa ganitong mensahe. Ito nga ba talaga yung bagong Pilipinas, bagong mukha? Yun lang po, ako po ulit si John. Isa po akong kidney transplant. Ingat po kayo palagi. God bless po.